We live in such an unfair place. Ang mga katagang yan ay galing mismo kay Heart Evangelista na kanyang binigkas ng may bigat, na may dalang pakumbaba gayong hindi siya masyadong makarelate sa masa dahil alalahanin natin na siya ay pinanganak na sa alta sosyedad. Pero sinikap niya para maihatid ang kanyang saloobin. Ako ba'y natutuwa dun sa kanyang mga binigkas? Siyempre, nandoon pa rin po yung malaking agwat. Agwat ng mga nagsasalitang galing sa <clears throat> ordinaryong pamilya at agwat sa nagsasalitang galing sa alta sosyedad na bihira po natin yan. Masubaybayan. Yung iba, biglang yaman. Yung iba, nagpapakita ng may ina-unbox na luxury bag, damit na mamahalin galing Paris, galing Italy, pero walang K. Ang tanging K na maikakapit ko ho sa kanila, korupsyon. Pero itong kay Heart Evangelista ay tunay pong kakaiba. Dahil bihira lang po natin masubaybayan ang talagang galing sa alta sosyedad, ang magsasalita ng tila nare-realize niya ang inequality, ang imbalance. Indikasyon na kaya ito na unti-unti na siyang namumulat? Indikasyon ba ito na nararamdaman niyang nasa paligid na lang ang karma at handang maningil? Huwag po kayong bibitiw dahil atin pong bibigyan ng mas malalim na pakahulugan ang mga sinalita ni Heart Evangelista.
So, so upset that you come for my professional integrity when I was never late, when I was always on time, when I was struggling on my own. I went to work every goddamn day. And I am proud of what I am today. And I understand though, I go back to, I understand and I empathize that I come from a privileged place of my parents and all of that. But not a lot of people were given the, the same set of cards and the same opportunities. And that's where I'm coming from, is that we live in such an unfair place that not everybody is given the same, the same freaking opportunities that they should be given that.
We live in such an unfair place. Mga salitang mula mismo kay Heart Evangelista, tapat, mapagkumbaba ang tinig, pero may timbang ang mga binigkas. Parang isang pag-amin na alam na ng lahat, pero bihira mong marinig sa bibig ng isang galing sa alta sosyedad. Ngunit itong statement niya, indikasyon kaya ito na unti-unti na siyang namumulat? Indikasyon ba ito na nararamdaman na niya na nasa paligid lamang ang karma at sisingilin na siya? Sa lente ng karma, ang bawat salita ay may timbang. Hindi lang binibilang ng karma ang sinasabi mo, pinipili mong makasama sa buhay at ang ugnayang hinahawakan mo dahil sa kanilang gawa, hindi sa'yo, nagiging bahagi rin ng pabigat sa'yo. Ang pag-amin. Sabi ni Heart, hindi ako nalilate. Araw-araw akong pumapasok. Pinaghirapan ko ito. Ipinagmamalaki ko ang narating ko. Pero alam ko, galing ako sa isang privileged family. So, ano ang ibig sabihin nito sa karmic lens? Sa panlabas, ito'y pagtatanggol ng integridad. Para bang sinabi niya na, hindi ako spoiled, ah. Hindi ako walang silbi. Ngunit sa mata ng karma, hindi sapat ang salita. Totoo ang pag-amin niya na sila'y nakakaangat. Pero yan ay unang hakbang lamang ng kanyang kamalayan. Pero tandaan, ang awareness ay simula pa lamang ng pagbabayad utang. Hindi pa yan kabayaran. Ang pagbabash sa social media. Ngayon, hindi lang siya artista o fashion icon ha. Siya rin ay asawa ni Chiz Escudero, isang senador. At dito, nagsisimula ang komplikasyon ng karma. Dahil bawat batikos kay Escudero, isyu ng korupsyon, politika, sariling interes, forthwith, ay kumakapit din sa pangalan niya. Siyempre, mag-asawa kayo eh. Sa karma, ito ang tinatawag na entanglement. Ang gawa ng iyong asawa ay nagiging bahagi ng sariling pabigat sa iyo. Kaya, kahit wala siyang direktang kasalanan, nadadala siya sa pabigat dulot ng kanyang asawa. Ito ang dahilan kung bakit binabash siya ngayon. Hindi lang dahil sa kanyang marangyang imahe, ha, kundi dahil dala niya ang anino ng kapangyarihan. Dagdag niya pa, hindi lahat ay nabigyan ng parehong baraha. Nakatira tayo sa isang lipunang hindi patas. Magandang obserbasyon yan, Heart. Tama ka.
Tama siya. Ang Pilipinas ay lupaing puno ng imbalance, inequality. Ang masa, dala ang utang ng kasaysayan. Nandiyan ang kolonyalismo, pag-aapi, mga land grabbers, political dynasties, sistematikong kahirapan. Samantalang ang mga tulad niya, isinilang na may kalamangan o silver spoon sa bibig, ano ang meron sa kanila? Merong yaman, access, koneksyon, at siyempre may malaking kapital. Ngunit dito nagiging mas malalim ang aral ng karma. Hindi lang pala ang mahirap ang nakakaramdam ng kawalan ng hustisya, pati ang mayayaman, nakakaranas din pala ng injustice. Hindi dahil sa gutom o kakulangan, kundi dahil sa bigat ng disequilibrium. Yung hindi ba balanse. Ang mahirap ay nagdurusa sa kakulangan. Ang mayaman ay nagdurusa sa pagdududa, batikos, at mabigat na obligasyon ng pribilehiyo. Sa lente ng karma, parehong bahagi ito ng collective imbalance at parehong naghihintay ng rebalancing. Ngayon, ano ang magagawa ni Heart para gumaan ang bigat ng kanyang karma? Step one. Itugma ang salita sa gawa. Hindi sapat ang sabihing nakikiramay ako. Hindi sapat ang pagpapakita ng empathy. Kailangan ng konkreto, masinsinan at pangmatagalang pakikipagkapwa. Hindi pawang photo op lang. Hindi pawang pang I G, pang F B, pang Y T. Step two. Ibalik ang pribilehiyo sa tao. Kung sobra naman ang natatanggap mong biyaya, ikaw na ang bumalanse. Gamitin yan para magbukas ng pintuan para sa iba, tulad ng scholarships, mentorship, o kaya visibility para sa mga hindi nabibigyan ng pagkakataon. Step three. Gamitin ang entablado higit sa glamour o vanity. Masyado ka kasing vanidosa eh. Oo, fashion ng kanyang mundo. Oo, kaya mo namang tustusan. Pero hinihiling ng karma. Gamitin din ang parehong spotlight para mabigyan ng boses yung mga walang boses. Imagine, Heart, kung gagamitin mo yung influence mo na para makatulong sa mga mahihirap, sa mga underprivileged, ikaw ay overprivileged, siguro'y napakaganda ng aming masusubaybayan coming from you. Step four, ilagay mo ang iyong mga paa at lakaran ang nilalakaran ng karaniwang tao. Hindi lang empathy, kundi immersion.
Makisama, makinig, maranasan ang araw-araw na hirap ng masa. Doon lang tunay nagkakaroon ng resonance. Doon mo masasabi at marirealize pa ang mga bagay-bagay na dapat mong itanim sa iyong isipan habang ikaw ay tumatanda. Hindi mo yan maiiwasan at darating ang araw na mismo ikaw ay makukutya sa sarili mo pag titingin ka sa salamin dahil nahalata na ang paglabas ng mga kulubot. Step five. Lampasan ang vanity. Ito ang pinakamatinding bitag niya, ang imahe ng banidosa. Ngunit alam ng karma, ang karangyaan ay lumilipas, pero ang kababaang loob, nananatili. So, may dalawang uri ng karma. Ang kanya, yung personal. Nandiyan ang privilege, fashion, and vanity. Sa asawa niya, politika, kapangyarihan, at ang pinakamasakit, hinala ng tao. Kapag ito'y pagsasamahin, mas bumibigat ang gravity ng kanilang karma. Dahil sa batas ng oneness, pagiging isa, kapag ikaw ay nagbigkis sa iba, nakikibahagi ka rin sa kanilang bigat. Kaya, kahit anong gawin ni Heart, hindi niya matatakasan ang anino ng asawa. Sa mata ng tao, sa mata ng karma, sila ay iisa. Kaya't nang sabihin ni Heart Evangelista, we live in such an unfair place, siya ay parehong tama at kasama. Ang kawalan ng hustisya ay hindi lamang kwento ng mahihirap. Ito rin ay kwento ng mayayaman na nakakulong sa bigat ng kanilang pribilehiyo. Parehong nasa ilalim ng iisang timbangan. Parehong humaharap sa isang batas. At ang karma, hindi nakakalimot.